Mga mais.
Yun nga eh. Yan kagandahan pag may malaki, malawak na.
Oo. Haing paho nga gamay.
Hmm.
Namunga na.
Mani pa to, di ba?
Aw dili, sagbot.
Mani.
Mani, mani.
Aw mani na.
Mani, mani lang. Kani, mani ni.
Aw mani mani.
Oh, yung mani.
Ayan, oh, mani.
Ay sus Ginoo, pagkadaghana ba diri sibuyas.
Kaya,
Unsaon na ba ninyo pagkaon ani sibuyas ah?
Unsa na pirmi na dadon sa Pasig ug sa Antipolo oy. Sige ni ang nag-harvest diya.
Hala.
Ara ay daghan na oh. Oh, asa man ka ana ingon ko gana ibaligya na eh.
Oo, ipamaligya unta ni.
Yan, dalawa.
Pati yun, pati yun oh, parang dilaw din yun.
Ay, hindi ba?
malaglag na yung cellphone mo kaya makatabog lang kayo doon.
Hmm.
Yung pechay din.
Hindi, susihon. Susihon isa nako og sibuyas bagyot. Aw sibuyas gyud. O nang nangguwang naman ning inyong nangguwang naman ning inyong mga okra.
Baka itatanim ulit. Tayo mga pechay dito.
Ha?
Yung mga pechay dito.
Hala oy, pagkadaghana naman ning sibuyas sa buya-buya. Unsaon na ba?
Di ba?
Unsaon na ba niyo ni ani pagkaon?
Ang dami nang nakinabang nito, Bilin. Ang dami na akong tanim nito. Sa paso.
Di na <laughs> di na ni maagwanta kaya na.
Yung huli kong dala, kay Kuring ko pinatanim.
Ah.
Ang dami na kaming sibuyas.
Bukas ako mag-picture dito kasi ano eh, madilim na eh. Maganda yan pag bukas.
Hmm. Turan mo kasi ano. Wala, dami na naman hindi. Makukuha lang natin.
Hala oy, mag-utan ta. Mag-utan ta ugma ba?
Upa.